So ayan mga lakwatsera, nandito na tayo sa Welcome T L C Park. So di ba, oh, ang ganda. Napakaganda talaga. So nung unang punta ko dito, hindi ako nakaabot ni, di-, ditong area, yung mga views dito, hindi ako nakaabot kasi ang nabutan ko doon lang sa kabila nung unang video ko. So dito pala first time akong, ah, nakagala itong ditong area. So sa kabila, pangalawang pagkakataon. So ang inaano nila, every year silang, ah, gumawa ng ganito, yung mga views every Christmas hanggang New Year. So <coughs> pasensya na po kasi may ubo ako eh. O, di ba? Ang ganda. So, kung gusto niyo nga uh, gumala dito, pwede pang makabol kasi hanggang December pa. Ah, hanggang, sorry, sorry. Hanggang January pa ang, ah, ano nila. So, di ba? Ang napakaganda. So, nagagandahan nga ako kahit ako lang mag-isa. Masaya din ako kahit mag-isa ako. Sabi nga nila, ah, mas maganda daw kung may kasama ka. O, di ba? Magpi-picture-picture. Ako wala akong, ah, picture talaga. Video lang sa akin kasi alam niyo walang taga-picture. So, yun. Video lang ang ginawa ko. So, sa kabilang banda naman, may banda doon. Siguro may occasion doon. Siguro may ano. Kaya, hindi tayo makapasok doon. So, ayan. Dito talaga ang pinakamaganda. So, arat na. Sinong gustong pumunta dito, libre lang. Walang bayad. Kaso, ang layo-layo. Kung nandito ka lang sa, ano, sa Bicutan or sa Taguig, malapit lang sa inyo. Kaso, ang traffic-traffic nga eh. O diba, heart, ang napakaganda. So, ayan lang, lakwatsera, samahan ninyo ako sa ating, uh, part two na ating pag-ala dito sa Lakeshore. So, para sa akin, sulit talaga kahit malayo, kahit traffic-traffic. Pero wala namang bayad. Kahit mapagod ako, basta sulit lang ang, uh, paningin ko. Wow, paningin. O, diba, ganyan, oh. Papapicture kayo, tapos couple, tapos magjowa. Sana all na lang talaga.
So, ayun, sulit ang ating uh, gala kahit mag-iisa ako. Tapos, alam niyo, gutom na gutom ako. <laughs> Kasi anong oras na eh. Nag-umpisa ako ng one o'clock sa amin. Galing sa amin, andin papunta dito. Mga five, ma mahigit six na ako makapunta dito. Diba? Ito talaga ang pinakahangaan ko in fairness. Sobrang ganda talaga. Pero maliit lang ang space niya. Pero maganda naman. Kasing ganda mo, kasing ganda ng ano. So, mas maganda talaga kung uh, may kasama ka, lalo na yung uh, pinakamamahal mo. Charot. Ako, hindi ko na dinadala yung pinamamahal ko. Kasi may work siya. Charot. So, ayan kung ano. Nung uh, galing ako dito, sinabihan ko yung ano, ah, uh, pwede tayo mag, ano, mag-dinner dito. Wow. Gusto ko mag-dinner date dito. So, sa kabilang area kasi, maganda dun sa may malapit sa dagat. Diba? Magpahangin, magpatanggal stress. Kung sa baga, kahit uh, malayo, at least masaya ka naman, diba? Yan ang importante kahit ano, napapagod ka, pero mahal mo, masaya ka, sulit na yun. So, ditong banda naman, parang saying lang dito mga quotes. O, diba? Ah, nakapasulit talaga. Pasensya na po kasi may ubo ako as sipon. Kaya sabi nila Y T pa more. Kahit, kahit ano, kahit sa larangan ng YouTuber, kahit hindi ako sumali sa ito, pero lagan talaga ako. Kahit sa Negros, inabot ko ng ang layo-layo, lalo na, pa, lalo na ngayon na YouTuber ako, di ba? Kahit mapagod ako, kahit may sipon ubo, pupuntahan ko talaga. O, di ba? Napakasulit, napakaganda. Walang libre pa, walang bayad pa yun, libre pa yun. Di ba sa sipag at tiyaga lang. Kahit sabihin nila, ang layo-layo, ang sipag-sipag mo, tapos traffic-traffic pa. Hindi ko naisip yung pagod. At least makapunta ako sa lugar, o di ba? Yan lang. Maano kasi, uh, kahit maliit na bagay, masaya na ako. Charot.
<clears throat> Oh, di ba? So, sino gusto pumunta uh, gusto pumunta dito, punta na kayo. Pwede naman magdala ng motor kung may motor kayo. Kasi may parkinganan naman sa motor. Pag four wheels talaga walang parkinganan. So, kung uh, mag-commute lang, habaan man natin yung pasensya kasi malayo eh, lalakarin man natin. Hindi naman makapunta yung, ano, bawal naman yung mga tricycle na pumunta dito. <clears throat> Kaya tayo na lang lumakad. So, ditong area, di ba, maganda. So, mas mainam kung dalhin yung mga anak. Parang once, once a year lang, yung family bonding, kailangan mo din yung, ano, uh, time ng pamilya, hindi puro trabaho-trabaho lang. Kailangan bigyan mo yun ng time sa family. So, ako naman, oras-oras binigay ko ang uh, time sa mahal ko. Charot, sa mahal ko. Oo nga. <clears throat> Pasensya na po sa aking ano ha, medyo may ubo talaga ako sipon. So, hanggang dito na lang ang ating uh, paggala sa ating uh, pag-walking tour dito sa T L C or Lakeshore Bicutan, Taguig. Ang una kong talagang binibigkas, Taguig. Sabi nila Taguig. Ah, Taguig, Taguig, Taguig. Kayo na ang bahala ang mag, ano. Basta, yun na yun. Nahirapan ako kasi may ubo ako sipon eh. <clears throat> Parang ano. Kaya, magpapasalamat ako sa inyo sa always support. Hindi ako talagang uh, magsasawang magpasalamat, lalo-lalo na sa ating mga team na always support, lalo na, lalong-lalo na sa mga admin na palaging umaanaw, uma, ano yun? Ah, palaging uh, umaana, uh, nahirapan ko. <laughs> Palaging umauna. Basta yun na yun. <coughs> Pasensya na po. Kami palaging nag-uunawa sa mga member kasi alam naman natin iba-iba yung mga ano natin. Iba, ano, pero lahat naman tayo mabait, di ba? At least wala tayong taong uh, sinaktan. Charot, sinaktan. So, hayan, hanggang dito na lang. Uh, once again, magpapasalamat ako and Merry Christmas and advance Happy New Year. <sighs> Ano kaya ang New Year resolution ko? Hindi naman pwedeng ihinto ko yung paglalakad, paggala kahit kahit saan. Mga tiyo kamay, kamay, mga tiyo tail ko, charot lang. Once again, maraming maraming salamat and Yun. At dito, nag ano ang ating walking tour dito sa T L C Lakeshore sa Bicutan. Once again, maraming maraming salamat. Ito po ang inyong naglilingkod, Lakwatserang Cabilaonon. So, dapat ditong area, bawal talaga yung magdala ng pagkain, soft drinks. Hindi nila inaalaw. So, kung gusto nyo pumunta dito, gano'n lang. So, sa kung gusto nyo kumain, may mga area naman sila na gusto nyo uh, kumain, may mga restaurant, fast food. So, ditong area naman, hindi pa pala tapos. Pasalamat ako sa ano. So, ditong area naman mga painting. So, allow dito na pwedeng kung sino makapasok, pero sa sinabi ko nga, bawal ang pagkain at soft drinks. So, mas maganda, maganda din dito mga painting. Pwede dito makaupo kahit uh, mga sandali, walang ano dito. Basta yan lang yan. Kahit inubo at sipon ako, patuloy lang ang pag Y T, gala pa more, kahit saan saan. <laughs> Once again, maraming maraming salamat. And Merry Christmas and advance Happy New Year. Goodbye, bye.